Ang mga panaginip ay isang mahalagang bahagi ng ating subconscious mind. Ang mga ito ay nagpapahayag ng ating mga saloobin, takot, kagustuhan at minsan ay nagdadala ng mga mensaheng tila misteryoso. Ayon sa iba't ibang kultura at tradisyon, ang mga panaginip ay may malalim na simbolismo at may mga panaginip na itinuturing na malas. Para sa iba, ito ay nagbibigay ng babala o nagdadala ng mga negatibong enerhiya. Ngunit ano nga ba ang mga panaginip na tinutukoy bilang malas at bakit naniniwala ang maraming tao sa mga ito? Sa video natin ngayon, tatalakayin natin ang mga karaniwang malas na panaginip at ang kanilang mga interpretasyon. Number one. Panaginip ng kamatayan. Ang kamatayan sa panaginip ay isa sa pinakakaraniwang tema na nagdadala ng takot. Ayon sa mga pamahiin at paniniwala, ang panaginip tungkol sa kamatayan, lalo na kung ikaw mismo o isang mahal sa buhay ang namatay, ay itinuturing na malas. Pinaniniwalaan ito bilang tanda ng paparating na aksidente o karamdaman. Gayunpaman, may ibang interpretasyon din dito. Sa mas positibong konteksto, ang kamatayan sa panaginip ay maaaring sumisimbolo ng isang pagtatapos ng isang yugto ng buhay at pagsisimula ng bago. Ito ay maaaring tumutukoy sa isang malaking pagbabago o paglipat sa iyong personal o profesional na buhay. Sa kabila ng mga negatibong paniniwala, hindi laging malas ang kahulugan ng kamatayan sa panaginip. Number two. Panaginip ng mga yumao. Ang makita o makausap ang mga patay sa panaginip ay madalas na nagbibigay ng takot at pangamba sa mga nananaginip. Sa maraming kultura, ito ay itinuturing na malas. Ang ganitong panaginip ay maaaring nagpapahiwatig ng kalungkutan o pagkawala. Sa ilang pamahiin, ito ay senyales ng babala tungkol sa paparating na problema o trahedya sa pamilya. Ngunit ayon sa mga eksperto sa panaginip, ito rin ay maaaring paraan ng subconscious upang iproseso ang mga hindi natapos na emosyon kaugnay sa mga yumaong mahal sa buhay. Minsan, ang mga panaginip na ito ay nagsisilbing paalala na kailangan nating harapin ang mga alaala o damdamin na hindi pa natin napoproseso.
Number three. Ahas sa panaginip. Ang ahas sa panaginip ay may malalim na simbolismo sa iba't ibang kultura. Sa Biblia, ang ahas ay nauugnay sa tukso at pagtataksil, kaya't hindi nakakagulat na itinuturing itong malas. Kung ikaw ay nanaginip ng ahas, maaari itong magpahiwatig ng pagkakaroon ng mga kaaway o mga taong taksil sa iyo. Maaaring ito rin ay isang babala na may paparating na trahedya o kasamaan. Gayunpaman, may ilang interpretasyon na nagsasabing ang ahas ay maaari ding sumisimbolo ng pagbabago o paglaya mula sa isang sitwasyon, kaya't mahalaga na suriin ang konteksto ng iyong panaginip upang mas lubos itong maunawaan. Number four. Nasusunog na bahay. Ang bahay ay simbolo ng ating kaligtasan, pamilya at katahimikan. Kapag ang iyong bahay ay nasusunog sa panaginip, ito ay itinuturing na malas dahil ito ay nagpapakita ng kaguluhan at pagkawasak. Ang nasusunog na bahay ay maaaring sumasalamin sa mga hindi inaasahang problema sa iyong pamilya o sa iyong personal na buhay. Maaaring magpahiwatig ito ng pagkalugi sa negosyo o malalaking pagbabago sa iyong tahanan. Sa ibang interpretasyon, ang apoy ay simbolo ng galit o matinding emosyon na hindi na kayang kontrolin. Kaya't ang ganitong panaginip ay maaaring nagdadala ng babala na kailangan mong tugunan ang mga issue bago pa ito lumala. Number five. Nawawalang ngipin. Isa sa mga pinaka nakakatakot na malas na panaginip ay ang pagkawala ng ngipin. Sa maraming kultura, ito ay sumisimbolo na paparating na kamatayan o karamdaman sa isang malapit sa iyo. Bukod pa rito, ang pagkawala ng ngipin ay maaari ding konektado sa pagkabahala sa pisikal na anyo o takot sa pagtanda. Sa ilang interpretasyon ng panaginip, ito rin ay nagsasabi ng kawalan ng tiwala sa sarili, lalo na sa mga sitwasyon kung saan kailangan mong magsalita o magpahayag ng iyong saloobin. Sa mas malalim na pangunawa, ang pagkawala ng ngipin ay maaaring sumasalamin sa mga bagay na sa tingin mo ay hindi mo na kayang kontrolin sa iyong buhay. Number six. Pagkalunod.
Ang panaginip ng pagkalunod ay nagpapakita ng kawalan ng kontrol at labis na damdamin. Sa maraming kultura, ang pagkalunod ay isang malas na simbolo na nagpapahiwatig ng paparating na trahedya o kapahamakan. Maaaring ito ay nagpapahiwatig ng mga emosyonal na problema o sitwasyon na tila hindi mo na makakayanan. Ang ganitong uri ng panaginip ay maaari ding magpahiwatig ng pangangailangan na harapin ang mga problema sa buhay upang maiwasan ang paglala nito. Minsan, ito rin ay sumisimbolo ng takot na mawala ang mga mahal sa buhay o pakiramdam na hindi mo na makontrol ang mga sitwasyon sa paligid mo. Number seven. Bangkay. Ang bangkay sa panaginip ay isang simbolo ng pagtatapos. Maaari ito ay pagtatapos ng isang relasyon, isang yugto sa buhay o isang proyekto. Sa maraming paniniwala, ang pagkakita ng bangkay ay malas at maaaring magdala ng mga problema o trahedya sa buhay ng nananaginip. Sa ilang interpretasyon naman, ito rin ay simbolo ng hindi natapos na mga bagay o mga responsibilidad na kailangan mong tugunan. Bagamat ito ay tila negatibo, maaari rin itong isang paalala na may mga bagay na kailangan mo ng bitawan upang magpatuloy ka sa iyong buhay. Number eight. Itim na pusa. Ang itim na pusa ay isang kilalang simbolo ng malas sa maraming kultura, lalo na sa mga bansang may malakas na paniniwala sa pamahiin. Kapag ikaw ay nanaginip ng itim na pusa, maaaring ito ay isang babala na paparating na masamang kapalaran. Maaaring ito ay sumasalamin sa takot o pag-aalinlangan sa sarili, o kaya'y simbolo ng mga bagay na hindi mo nakikita ngunit may malaking epekto sa iyong buhay. Ang itim na pusa ay madalas na konektado sa misteryo at mga bagay na mahirap ipaliwanag, kaya't ang ganitong panaginip ay maaaring magdala ng pangamba o pagkabahala. Number nine. Basag na salamin. Ang basag na salamin ay isang kilalang simbolo ng malas sa maraming kultura. Pinaniniwalaang ang basag na salamin ay nagdadala ng pitong taong malas. Sa panaginip, ang basag na salamin ay maaaring sumisimbolo ng pagkawasak ng mga relasyon, tiwala o pangarap. Ito ay isang simbolo ng hindi pagkakabuo o hindi pagkakatugma sa iyong buhay. Maaaring ito rin ay sumasalamin sa takot, sa pagkasira ng imahe mo sa harap ng iba o kawalan ng tiwala sa sarili. Ang ganitong panaginip ay maaaring maging babala na kailangan mong mag-ingat sa mga desisyon o mga taong nasa paligid mo.
Number ten. Dugo. Ang dugo sa panaginip ay kadalasang konektado sa mga maselang emosyon o pisikal na pinsala. Sa ilang kultura, ang dugo ay tinuturing na malas dahil ito ay nagpapakita ng sakripisyo, sakit o kapahamakan. Kapag ikaw ay nanaginip ng dugo, maaaring ito ay isang babala na may paparating na panganib o sitwasyon na maaaring magdulot ng malaking sakripisyo. Maaari ito rin ay isang simbolo ng emosyonal na pagdurusa o pakiramdam ng pagiging sugatan, hindi lamang sa pisikal kundi pati na rin sa emosyonal na aspeto. At iyan ang sampung malas na panaginip. Tandaan, ang mga panaginip ay maaaring magsilbing gabay o babala, pero hindi lahat ng ito ay dapat mong ikabahala ng lubusan. Ang mahalaga ay kung papaano mo ipinuproseso ang mga ito at paano ka naghahanda sa mga hamon sa iyong buhay. Kung nagustuhan mo ang video na ito, ay huwag mong kalimutang mag-like, share at mag-subscribe para sa iba pang kaalaman tungkol sa mga panaginip at iba pang kapanapanabik na topics. Hanggang sa muli, at sana'y maganda at mapayapa ang iyong mga panaginip. Hanggang dito na lang. God bless you all and see you tomorrow.